Sa ating kulturang Pilipino, napakayaman ng mga pamahiin, mga tradisyong minana natin mula sa ating mga ninuno. Sa kabila ng modernisasyon at siyensya, nananatili pa rin itong buhay hanggang ngayon. Ang mga pamahiin ay hindi lamang simpleng paniniwala, kundi bahagi ng ating kasaysayan, pagkakakilanlan, at paraan ng pamumuhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga halimbawa ng pamahiin mula sa kasal, pagbubuntis, kamatayan, at maging sa pang-araw-araw na gawain, pati na rin ang pinagmulan at kahalagahan ng mga ito. Ang kasal ay isa sa pinakamahalagang yugto ng buhay ng Pilipino, kaya't hindi nakapagtataka na napapalibutan ito ng samut-saring pamahiin. Una, may paniniwala na hindi dapat isukat ng ikakasal ang kanyang kasuotan bago ang mismong araw ng kasal, dahil maaari raw itong magdulot ng hindi pagtutuloy ng seremonya. Ikalawa, kapag umulan sa araw ng kasal, sinasabing ito'y tanda ng kamalasan o sakuna. Kaya't karaniwan na ang pag-aalay ng itlog kay Santa Clara upang humingi ng magandang panahon. At pangatlo, ang pagbubuhos ng bigas sa bagong kasal ay sumisimbolo ng kasaganahan at masaganang pamumuhay. Ang mga paniniwalang ito ay nagmula pa sa konsepto ng paghingi ng biyaya sa mga espiritu at Diyos ng kalikasan. Ang pagbubuntis ay itinuturing na sagradong yugto, kaya't maraming pamahiin ang nakapalibot dito. Ayon sa paniniwala, hindi dapat umupo ang buntis sa pintuan dahil maaari raw siyang mahirapan sa panganganak. Kapag ang isang ina ay naglihi ng partikular na pagkain, hayop, o bagay, pinaniniwalaang maaaring maipasa ito sa anyo o ugali ng bata. Samantala, bawal ring maglagay ng matutulis na bagay malapit sa sanggol dahil maaari raw itong magdala ng masamang espiritu. Sa katotohanan, ang mga pamahiing ito ay nagsilbing paraan ng ating mga ninuno upang bigyang proteksyon ang buhay ng ina at sanggol sa panahong wala pang makabagong medisina. Kapag may pumanaw, napakaraming pamahiin ang sinusunod ng mga Pilipino. Halimbawa, bawal magwalis habang may lamay dahil maaaring mawala ang swerte ng pamilya o masama ang epekto sa kaluluwa ng yumao. Isang kilalang pamahiin din ang pagbaliktad ng damit matapos dumalo sa lamay upang hindi raw makasama sa bahay ang espiritu ng patay. Mayroon ding kaugalian na huwag agad umuwi pagkatapos ng burol.
Ito ang tinatawag na pagpag, pagdaan muna sa ibang lugar bago umuwi upang iwasan ang malas o pagsunod ng espiritu. At ang pinakakilalang imahe, ang paglalagay ng barya sa mga mata ng patay upang hindi raw bumalik o manggambala ang kaluluwa. Hindi lamang sa malalaking okasyon, kundi maging sa araw-araw na pamumuhay, laganap ang pamahiin. Kapag nahulog ang kutsara, may bisitang babae ang darating. Kung tinidor naman, lalaki ang bisita. Kung may itim na pusa na tumawid sa daan, malas raw ito. Kaya't ang ilan ay humihinto muna bago magpatuloy. Kung aalis ng bahay at may nakalimutang gamit, hindi dapat agad bumalik. Sa halip, kailangang maglagay ng tubig sa bibig at saka ibuga bago lumabas muli. Ang mga simpleng pamahiing ito ay nagsilbing gabay ng ating mga ninuno upang bigyang kahulugan ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang mga pamahiin ay may malalim na ugat sa ating kultura. Nagmula ito sa paniniwala ng mga sinaunang Pilipino sa mga Diyos, espiritu, at kaluluwa. Sa kawalan ng siyensya at modernong medisina, ang mga pamahiin ang nagsilbing praktikal na gabay para sa kaligtasan at kaginhawaan ng tao. Bukod dito, nagsilbi rin itong paraan ng pagkakaisa sa komunidad dahil pare-pareho ang sinusunod na mga panuntunan. Hanggang ngayon, ang mga pamahiin ay hindi lamang paniniwala, kundi bahagi ng ating pambansang identidad. Sa huli, ang mga pamahiin ng ating mga ninuno ay patunay ng yaman ng ating kultura. Maaaring hindi lahat ay totoo ayon sa siyensya, ngunit ito ay sumasalamin sa pag-iisip, takot, at pag-asa ng mga Pilipino. Ikaw, naniniwala ka pa ba sa mga pamahiin? O isa na lang ba itong alaala ng ating nakaraan? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kasaysayan, kultura, at kababalaghan dito sa P H Fact Vault.